Yun mga amigo, maglulubid tayo ng asero. Ayan. Ito. Panglagay doon sa ano ko, doon sa aking biniling rapala. Yun. Yan, ito yung asero. Lalagyan natin ng lulubidin, tapos lalagyan ng sibol. Yun. Papakita ko sa inyo kung paano yung paraan ng paglulubid namin. O ngayon, ito yung paraan dito sa amin. Yung pinakamabilis na nalalaman ko na paraan ng paglulubid ng asero. Kailangan lubidin. Ito mga amigo nga pala, oh, number 1 na asero. Pero nilulubid namin to, dinudoble namin hanggang tatlong doble. Dahil maliit lang yung rapala ko, kaya number 1. Na mali yung aking nabili, dapat pala 18 ang number. Ang nabili ko 11. Oo, wala tuloy akong magmamats na nylon para doon. Kaya baka makakabili rin ako ng nylon na gagamitin para doon. Kasi yung mga nylon na gamit ko, yung mga nylon ko mga amigo sa bangka, malalaki, pang big tuna, pang sa Pacific Ocean. Pag yun ang gagamitin kong nylon, sa pag hinihila kasi to, baka sa pagmalaki kasi masyado yung nylon, lumulutang, lulutang masyado yung rapala natin. Kaya baka makakabili ako ng mas maliit, siguro mga 60 libras lang. Tapos yung pinakadulo na nakakabit pa dito, yung pinaka kung tawagin namin luay or kung tawag na iba palubata. Yung pinakadulo, pandulo niya, baka mga numero 50, ganun. Dito sa tabi. Maliit lang naman yun mga amigo, yung laki ng nylon na number 50. 50 libras. Hindi na yon siguro basta-basta malalagot. Kasi yung ang susurrender doon, pag pinirsa mo, yun ang kawil, yung kawil na niya, yung hook. Oh, kaya aalalayan lang din naman. Hindi naman kailangan ng malaki yung ano, yung nylon. Pero doon sa inyo mga amigo, ito yung papakita ko kung ano lang yung technique o pamamaraan namin kung paano kami maglubid. Ngayon, comment na lang kung mayroon kayong iba pang nalalaman na pamamaraan na mas maganda, mas mabilis ng paglulubid ng asero. Kasi ito yung isa sa karaniwang alam namin dito, karamihan ng mga nandito, ito yung alam namin paraan ng paglulubid. Na mapapantay mo siya ng pantay na pantay at saka mabilis yan. Tingnan, papakita ko na lang sa inyo. Ngayon, kung mayroong mas nakakaalam ng mas magandang pamamaraan, mas mabilis at saka mas maganda yung pagkakalubid, eh, share nyo na lang sa comment. Yan, papagpagin ko na to.
Kung mayroong mga amigo na sa lugar nyo mas alam na mas mabilis na pamamaraan ng paglulubid nito tapos mas maganda, share nyo na lang din para malaman din natin. Kasi dito sa amin ito lang talaga yung alam namin pamamaraan na ng paglulubid eh, na mabilis. Marami na ako nakita na mga galing sa ibang lugar, mga nakasama ko rin, yung dating pamamaraan nila mahina. Ang ginagawa nila ngayon pag naglulubid sila, ginagaya na lang din yan sa amin. Pero malay natin, mayroon pang mas mabilis pa, maliban doon sa aming nalalaman na paraan ng paglulubid ng asero.
Kausap lang naman.
At saka hindi lang kasi ang kailangan mas mabilis, kailangan mas mabilis na mas ano pa, mas pantay. Mapapantay mo ng sakto yung haba. Hindi kailangan mabilis lang. Yan. Yan. Kailangan natin pulupot sa pako. Ayun, ito mga amigo. Ito ang napili kong gamitin kasi ito yung mas available. Pero hindi bao na nyog.
Luya lang.
Pero hindi ibig sabihin na talagang ito lang ang dapat gamitin sa kakailangan natin ng rod. Aring pako. Ito naman, ano mang bagay na may butas, kailangan lang may butas. Yan. Bao yung ginamit ko. Marami pwedeng gamitin kahit hindi bao, pwede naman. <laughs> Nagkataon na yan lang ang nakita ko na pwede kong gamitin. Ang importante may butas.
O, hindi yun, are, ating pera.
Yan, para pantay. Kailangan kasi pantay na pantay yan eh. Yan.
Ay, hindi ka kasama pag hindi ka maggaganito.
Tawa ko talaga. Maliligo na tayo, tayo na lang muna.
Kailangan pantay na pantay.
Para malusog ang katawan. Ha? Healthy food yan, healthy food.
Bawal ang nakatingin mga amigo, baka maputol. Tumama sa mata.
Pag nag-vitamins ikaw ay tatalino. Tapos hindi ko magkakasakit.
Ito lang, konti pa. Ay. Yan. Ayan, ganito yan mga amigo. Sinuot ko lang siya doon sa butas ng bao. Ayan. Tapos inikot-ikot ko lang dito. Yan, nakatali naman sa pako. Ayan. Kung hindi ko gaanong nilulubid yan mga amigo, ayan oh. Medyo hindi gaanong lubid na lubid yan. Kasi pag ito ay kinain, makukulos na yan siya. Parang mag-spring-spring na. Makukulos. Pag nakulos na siya, yung parang kumulot na yung asero, kulukot na. Ang gagawin ko, lulubid, gaganituhin ko lang uli, tapos iikutin ko uli. Oh, kaya nga hindi ko masyadong sinobrahan paglubid. Kasi pagka yan ay lubid na lubid na, hindi mo na pwedeng lubidin pa rin kasi sobrang ano, natitigas na siyang masyado. Yan, katamtaman lang. Pag nakulos na siya, hindi mo siya madaling matuwid eh. Iikot, gaganyanin ko lang uli, tutuwid na siya para na uling bago. Yun ang isa sa pamamaraan. Kasi kung pag yan ay umispring, mahirap na yan tuwidin mga amigo. Kaya yun ang pamamaraan na ginagawa namin.
Yun, oh. Kakaganyan lang natin yan. Okay na. Yun. Sibol na.
Makati ka doon na, para kita ko yung ano.
Okay, yan na. Ganun na pagputol, oh. Putol na. Yun na, mga master. Kabila, may sibol. Nakabitan na lang ng nylon.
Sana makahuli mga amigo. Dati na ako nakagamit ng ganito pero ano, malaki, 18 cm yung haba. Ang gamit ko nga zero, numero 3. Number 3 na nilubid din ng tatlong doble. Pero ito number 1 lang kasi maliit naman yung nabili kong rapala. Pero sana makahuli. Saka mas maganda naman to pagkakainin lang talaga. Kaso lang medyo matagal maisampa kasi ito mga amigo sumusurrender itong una eh, nauunat. Mas madaling maunat. Saka ang isa pa, ito, mas matipid sa gasolina pag itong ginamit. Kaya lang pag kinain nga ng malaki, matagal maisampa. O di dadaanin lang natin sa tiyaga. Oh, hindi kagaya ng mas malaki na rapala. Kahit malaki yung kumain, pwede mong persahin kasi pwede mong kabitan ng malaking asero, malaking nylon, at saka mas matibay na yung hook niya. Ito, mas matibay. Saka ito, hindi ko masubok kung anong klase ng langoy nito kasi yung dati kong ginamit mga amigo, ano yung stainless yung pinakang ano niya ito. Ito naman fiber. Hindi ko alam kung paano ito lumangoy. Malalaman na lang yan. Saka nakalagay naman yata dito kung anong speed eh. Kung gano'ng kabilis dapat ang takbo. Kasi yung malaki ang nakalagay ano eh. Yung sa malaki ano eh, nakalagay 8 knots. Dapat ang bilis ng paghila. Ito walang nakalagay ah. Pero hindi na problema yon. Malalaman na lang natin pag hinila natin yan kasi pag sumobra naman yan sa tulin, tumatalo na yan sa tubig. Tatalo na. Kasi pag sobrang bagal din mga amigo, ayaw din kainin. Talagang dapat makuha mo yung saktong bilis niya. Ngayon, kung walang nakalagay, kaganito, walang nakalagay, kung anong speed dapat ang bilis ng paghatak, paghila, bago mo i-area ng malayo, titignan mo muna yung langoy niya. Bago aangatan mo ng angatan, kung hanggang saan lang yung limit niya na pinakamaganda siyang gumalaw, hanggang doon na lang yung tulin ng takbo. Kailangan hindi mo siya tutulinan masyado. Gawa ng pag sobra sa tulin, tumatalon ito. Yan, tumatalon na to. Hindi niya na kayang i-ano, ilaro. Sana makahuli. May gagawin pa akong isa pero ito na lang muna. Pinakita ko lang sa inyo kung paano ko binuo. Yan. Hindi pa naman natin magagamit agad. Gawa ng ano pa. Medyo malakas at saka itatiming natin kasi sayang din yung gasolina kung lalaw tayo na wala pa naman talagang nahuhuli. Saka maalon pa. Yung mga bangka nga ngayon, mga nakatambay. Simbulan ko lang itong dalawa para nakaready.
Yun. Comment lang mga amigo kung sa inyo ba may pamamaraan kayo na mas maganda, mas mabilis ng paglulubid, pagtatali nito. Kasi dinubli ko ito mga amigo. Yung iba nito, pag malalaki kasi mga amigo, ang ginagawa nila dito, pinabalutan pa nila ito ng sinulid. Yan. Hindi kaya sinusuot nila sa, mayroon silang maliit na hose na sinusuotan. Oo. Oh, ito ang ginawa ko, dinubli ko na lang. Ayan oh, dinubli ko. Iniikot ko ng dalawang ikot bago ko siya nilak. Kaso lang hindi pala nagpantay masyado. Sige, okay lang, maliit lang naman tong hindi naman ito pirsahan, gawa ng maliit lang naman yung rapala. Yun. Sana makahuli, mga amigo. Abang-abangan nyo na lang. Pinakita ko lang para doon sa iba na mga gustong malaman kung paano ba namin binubuo to. At saka doon sa iba naman na mayroong alam na mas mabilis na pamamaraan, o share nyo na lang sa amin. Oo. Kasi dito, bihira lang naman kami gumamit ng ganito. Iba talaga yung fishing namin, fishing adventure, mga tunay na pain talaga namin yun. Yung halimbawa, tuna. Hindi hinihila-hila, talagang pusit na tunay at saka isdang tunay yung pamain namin. Oh, dito, bihirang-bihira pa kami gumagamit ng ganito. Mga rapala. Ayon sa mga madalas kong napapanood, may mga napapanood akong YouTube, pinapakita na lang naman nila kung paano gamitin, pero kung paano nila inassemble, wala pa ako nakitang tutorial. O, pero dati naman akong gumamit mga amigo. Baka naman sakali na mayroon pang nakakaalam ng mabilis, lalo na yung paglulubid ng mga zero. Ito na mga amigo yung alam namin pinakamatuling pamamaraan at saka pantay, yun oh. Kasi pag yan ay hindi nagpantay, nagkakaroon niya ng buko. Ayan, walang buko yan oh. Walang buko yan. Yung parang nagkakaroon siya ng bukol. Doon yun nalalagot pag nagkabukol. Ito walang bukol to. Oo. Yun, sana nakatulong para doon sa iba na gusto ring matuto kung paano magawa. Ngayon, doon sa may maroon namang mas magaling na pamamaraan na tukoy nila, alam nila, sana ma-share din ninyo sa amin para naman kami ay para matutunan din namin kung paano magawa ng mas maganda at mas matulin na pagkakagawa. Yan, pagkakasimbol. O, dahil tayo naman eh, hindi naman tayo expert talaga sa lahat. Sabi natin, maganda na yung nalaman natin, akala natin iyon ay pinakamaganda, hindi naman talaga. Ano yan mga amigo? Minsan ang akala natin, tukoy na tukoy na natin lahat. O tagagamit natin, akala natin iyon na yung pinaka-perfect na paggawa. Pero yung pala, mayroon pang mas perfect, hindi pa lang natin nakikita. Hindi kaya, kung hindi man, mayroon pang mas mabilis na pamamaraan ng paggawa na hindi lang natin nakikita. Hindi natin na lalaman kung paano. Pero kung may magsishare sa atin, malalaman natin. Ayan, may isa pa akong gagawin dito mga amigo. Ayun, sinare ko lang kung ano yung nalalaman namin tungkol dito sa paggagawa. Sige, salamat. Abang-abang na lang mga amigo. Pagkagagamitin ko na, sana makahuli.